Favorite ko din to guys. Pero first time ko to. Favorite part first first. Ay, okay, first time ko ng may ano daw dito. Favorite. First time daw pero favorite niya. Pero English niya ano? Il. Il. A river, parang, parang, basta, river eel, parang gano'n. Mm -hmm.

Ano yung favorite adobo. This is my first time in this. What do you call this? Oh, uh, uh, Hmm. hmm. Panma. hmm. Panma. <laughs> <Minit>. <laughs>

Hay <coughs> naku. na. Niluto ko nang ano. Para doon papaintim. Oh. Siya kagabi panay, panay, Show may, may lang 'yan. Show may ano lang. Uh, yan. Yeah. Papaindirin natin. At may gulay yan. So, may gulay po, may tatas. May dollar. Ah, lawler. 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 Kaya tayo. Favorite ko din to guys. Pero first time ko to. Favorite first time? first time ko ng may anong tawag dito. Favorite. First time nito pero favorite niya. Ay, yung adobo. Adobo manok ka. <laughs> lang Parang manok lang din. Parang para manok mo. parang hmm. ah. Perfect. sa ko T'as guys si Mot ulit simot pero so dito marami pang natira para bukas uh, pang umagahan so kanin so, ka marami din ba? Uh, may pang umagahan ba ako bukas? Uh oo -oh. bigyan na ba ako bukas? Oh, <laughs> yung sa sakit na nun mo hindi bukas hindi yung sasakit gusto basta mainit ito pala guys kanina ingat ito yung niloto kanina bali ito yung picture nyo kasi napakita ko na lang sa inyo yan yun siya ang kakauli lang kanilang baka siguro gabi yun na hinuli na hinuriente ewan kong anong tagalog nun sa ano pag sa kano kasi igat eh ano igat igat pag ilokano ewan so guys yung tagalog. tagalog niyan sa inyo ano? Il. il? river, parang, parang, basta, river il, parang gano'n. Mm -hmm. Ayaw ko. guys. Parang dumamay siya kanina. Dilag-tilag ko ng ano. Bali, nakahingi lang ako ng konti. Mga uh, sampung hiwa lang yata, nahihingi ko eh. Kasi, okay. bin... Tapos magbabasit tayo. <laughs> Ayos lang yan. Ayos lang? Hmm. Tom, madami lang na ang Napadami ko siya dahil sa ano, patatas. May, May chips. Nine, banana, banana chips. Banana chips. So, Matalas na naman yan. Meron pa nga dito. Ay, maraming na nakabukas ko. Hmm. Pinapay. Dahil na maraming nakalina na doon. Uh -huh. Kaya kinuha ko yung iba. Ay, tayo. So, banana chips nga yan. chips. Uh -huh, Sarap. Kulat. Banat na? Mas ba yung Chips Bagong yun. Mm. yung Hmm. And... lang guys. And... Don't forget to... Like, share, subscribe, and like comment. That. Because, uh, no. <laughs> see you next vlog Bye. Bye.